Okay, ayan, maglilinis kami dito sa likod ng bahay. Ang dami, oh. Yan. Kita ba? Manami ko may stand. Duwa ba kabakal na ano ako nang sobrahan ako sa bagahe.
Mm.
Di nga na ako nakabakal pa sa lubong dahil hanggang ano na lang.
May limit yung ano,
Hanggang gamit ko lang kulang pa.
may limit yung
Oo, nagbayad gani ako two eight sa bagahe.
hmm.
Ah, di ba? Ang galing! <laughs> Oh, shout out sa tanan, ay sa tanan. Bakit na ano ako na, na <laughs> nagbinisaya di man man ako intindi. Shout out sa lahat ng walang ginagawa dyan. Maglinis ng kayong bakuran. Oh, ganito. Teka lang, sige natin itong sobra. Dito na lang. Layo eh. Tapos, ililipat natin yung ating kamera. Teka. Ayan kasi, oh, sobrang, ayan, makita nyo, maraming mga dahon. Ayan, front cam na lang gamitin natin. Aray. Ayan. Dito yung stand ko kanina sa puno ng ano. <laughs> Sa puno. Tapos, dito natin ilagay sa pinakamahirap na part. Yan. Saan? Okay. Ay! Kalo. Hmm. Ah. <laughs> Okay.
Ayan, everyday dapat may ano to, may walis kasi madaming ano, daming dahon. Ayan o, tingnan nyo. Daming dahon. Si Manang, lagi niya tong winawalis. Kaso lang, daming puno sa taas. Yan. Diba? Ay, bongga. Pawis. <laughs> Dito naman tayong part. Teka, lagay natin dito sa... Dito naman tayo banda. Na-miss ko yung ano, na-miss ko yung tunog ng ganitong pagwawalis. Kasi wala man ganito sa Qatar, ganito. Wala naman ganito. Ito tawag dito, walis tang ting-ting to. Pangmalakasan to para sa mga dahon, mga basura. Yan, pangmalakasan. Kasi outdoor to eh. Di ba dati ng job, gaano ka mo? Ga-vlog-vlog man si Aliyah.
Oo, ako dati.
Ba't di mo kin-continue?
Hmm, stop na ako pagpasok ko dito.
Hindi, kahit mag-ano ka, bisan ano yung obra ko.
Ah, ano.
Pwede mo.
Hindi kasi ano yung ano namin wifi. Hindi sa akin yung ano niya.
Hindi, kasi sa akin na yan, record video lang yan.
Ah, record lang.
Oo. Tapos ang style mo dyan, i-post mo lang siya, tapos iset mo na naman, tapos play. Ganun lang.
Mm.
Kung nalisdan ka mag-ano, mag-edit. Kasi may,
Dati sa akin nire naka-reels, yung inire-reels ko si Toto.
oo, pag maiksi, pwede mong i-reels.
Nung nag-stop na, nawala na akong time na mag-video.
Hindi ka, alam mo, ano, madali lang yan. Kahit saan ka mag-ano, pwede.
Nag, ano nga, nag,
Sayang may stars ka eh.
oo, nawala na yung mga stars ko kasi nag, nag, ano, nag-viral nga yung ay Aliyah yung sa school, yung nag, ano siya, uma, umabot yun ng three hundred reaction.
Pag, oo. Sayang tumana yung continue mo ta konti. Kahit yung mga paglalaba mo, pwede yan. Paano magtanggal ng mantsa, ganyan.
Eh, stop ko. Tapos na yung nag, ano sa akin, <laughs> i-setting ko na daw yung ano, yung sa account yung ano yun.
Ano? Ah, set up yun, set up.
Yung sa set up ko, sa set up.
Dapat kasi ano, pag nagpa, pag nagpakita yung ano, yung set up, i-set up mo na kasi nawawala yun.
Eh, wala akong account. Sayang nga yung hindi ko na-set up kasi wala, wala akong account, wala akong mga ano,
Ako kasi, Diyos ko, kadali man magbuog it, tin, wala mang bayad.
walang ten. Yeah, walang ten, hindi ako na ano mag-ten.
Paiba ka punta kayo ng Marlon.
Hmm.
Tin.
Hindi ko agad na-set up.
Sayang manang, alam mo, pag ano, pag nag, nag, ano ka, nagba-viral yung video mo, kikita yan. O, aba-abo, madami na akong ano, mga itim-itim. Ah, madyang di karap, amana. Di kara masugaan.
Hmm, hindi ko rin. Mawala yun ako sa ano.
Sisigaan daw ni Manang para magtubo ro ano, mga prutas. Kasi rito sa likod, may lo, mayroong ano, rambutan, lansones.
Asukal.
Ayan, dalawa. May saging. Oh. Diba? Up next ay mag-for sale tayo ng ano, ng yung palm, plums ba yun?
Hmm.
O, ano ba yung plums yata yan sa English?
Yung ano.
Plum tree. Magre-repat ako. Kung sino gusto ng plums, palm tree yata yan, di plums. Iba yung plums is prutas.
Ay, yung bunga.
Yung ganyan, yung ma- palm tree.
Every month pala, dapat yung star, mga ano mo siya.
Ano manang?
Yung star, dapat every month ma-ano mo.
O, mausok na.
Ayun na.
Every month? Hindi man.
Hindi na.
Nai-expired yan, pero continue mo lang, huwag kang panghinaan. O, mausok na. Naku, parang nasa wrong turn na tayo. Nasa horror movie na. Tapos darating na yung ano, yung kakaiba yung mukha. Wag naman.
Ah, di ba? Bongga eight minutes na. Sana all. O, si Manang. O, di ba? Grabe yung usok. Ah. Ay. Grabe yung usok. Guys, wala na akong makita. Kahit kayo, di ko na kayo nakikita. That's all, guys. Oh, malakas yung apoy. Oh, ayan. Kasi para mag-usok, mawala yung lamok at mga ano, mga insekto, mga tsaka magbunga. May kasabihan, 'di ba, na pag ano, pag nagpausok ka ng mga plants, magbunga sila yan. Ah, grabe pawis. That's all, guys. Thank you so much. See you on the next video dito sa kapaligiran. O, ayan. Makapal dito sa likod. Hindi yung makapal yung mukha ha, sa likod. Makapal yung mga dahon. So, next nating upload ay siguro magpa-planting tayo. Papakita ko sa inyo yung mga plants. That's all, Chawi. Bye!